Oh, laki!
Na, naglabas na. Grabe laki.
Laki po! Oh, thank you, Lord!
Laki di po kayong mag-alala kasi po sa bawat vlog namin may kasama po kaming mga matatanda. For today's video po, manginginas po kami at maghahanap kami ng pugita.
Meron rin po kami dito ang dalang stick. Kung sakali makita kami ng pugita, meron kami panglabas. Ito po.
Sama niyo po kami. Meron po ako nakita ang tirik. Ito po. Oh, tirik. Mga idol, may pugita daw po doon. Sabi ni Tito. Nakakita kami ng pugita. Ah, pero?
Mm. Kakatapos ko lang mag-pray, nakakita kagad.
May laman.
Laman.
Kinakapitan niya yung stick natin. Ito.
Malaki yan. Salamat, nakakita na tayo. Huwag po kayo mag-alala mga idol kasi po may kasama kaming matanda si Tito. Tsaka mababaw lang po ito mga idol. Taga-tuhod lang po ni Tito.
Palabasin ko na ito mga idol. Uy, parang malaki.
Malaki?
Parang malaki nga. Agay la. Malalim lang mga idol.
Mahirap kuhain yan. Hindi po kaya palabasin ni Kuya Banban yung pugita. Kaya si Tito na lang po yung mag ano, tusok palabasin.
Ah, lalabas na. Oh, laki.
Na, naglabas na. Grabe laki.
Laki po. Oh, thank you, Lord.
Oh, laki.
Oh, laki. Yun po.
Laki.
Ah.
Oh, grabe. Ah, may putol yung galamay niya.
Ito po.
Uy.
Oh, laki.
Laki. Salamat. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ay, paalam na tayo. Mga ilang kilo kaya ito?
Mga small ito.
Small. Swerte kami mga idol. Thank you, Lord.
Small. Ah, kadali tayo ng pugita na small. Ito po. Mga kalating kilo.
Okay.
Thank you, Lord. May paulam na kami.
Ito po. Maghanap pa po kami ng iba.
Ah, dalawa rin pala yung naputol niya. Dalawa pala yung putol niya. Ito po.
Wow.
Tapos ito.
Ito malaki-laki na. Ito maliit pa lang. Ito po, nakakita ko ng tirik. Muntik ko na maapakan. Buti na alata ko. Ito. Laki, malaki-laki na rin.
Laki. Dalawa ng tirik natin.
Dalawa na. Man, tirik! Tirik!
Ay, puti. Kulay puti man.
Puti, oh!
Sting. Ang laki din, oh.
Ito mga idol, oh.
Tatlo na yung tirik natin. Oh, thank you, Lord.
Oh!
Swerte.
Ah, ito pa, oh. Pula na naman. Ito po mga idol, oh. Ah. Oh! Ah, apat.
Wala ka nakakita dyan, ah. Swerte, ah.
Apat na yung ano.
Wala ka nakakita.
Ako lahat nakakita ng tirik. Apat na yung ano natin. Tirik.
Ano po kami? Tirik din. Panglima na. Oo. Pula. Orange, orange. Po, lima na. Medyo maliit-liit lang. Pero goods na. Mga idol, naliligo-ligo po kami dito. Kasi po, mainit-init po yung tubig. Hindi malamig. Dito po kami sa ano po mga idol, oh. Bato na nagtumpok-tumpok. Mababaw lang po yan. Yan po yung tinatawag sa aming atol po. Mga idol, mga idol, huwag po kayong mag-alala kasi po sa bawat vlog namin may kasama po kaming mga matatanda. Nag-aalalay sa amin at hindi kami pinapabayaan. Mga idol, ah, ligo-ligo tayo.
Ito na po yung kuha namin. May isang pugita. Ah.
Oh, wow. Ay, nag-ano.
Isang pugita, tapos tatlong ranga-ranga. Ito po. Tatlong ranga-ranga. At apat na tirik. Ito po. Tirik, iba, iba, iba-ibang kulay. Ito may pula, orange. Ito ma, ma, madilaw-dilaw. Ito maputi. Ito po yung pinakamalaki. Ito, ito, ito. Pinakamaliit. Ito po. Laki. Mataba-taba siguro to. Ito po. Huwag po kayong mag-alala. Kinakain po talaga ito. Ito po. Tirik. Sa ibang tawag po nila sa, sa Bisaya, swaki. Sa amin, tirik. Sa ibang tawag nila, swaki.
Ang sarap po ng tubig. Mainit-init. Parang nag-warm ka po. Nakaka-relax. Po. Sarap ng tubig.
Ganda ng buhangin.
Mga idol, ito na po lahat ng pinagkalob sa amin ni Lord na pangulam. Po, tirik. Tapos, ranga-ranga. Tapos ito po, ang pinaka malaki, kugita. Thank you po. Unang-una kay Lord sa pinagkakalob niya sa aming biya sa araw-araw. Po, katulad nito. May pangulam na kaming kugita. Ito po. At pati na rin po sa inyo, nagpapasalamat din po kami sa pagpapanood niyo sa amin at pagsusuporta. Hanggang dito lang po. Hanggang sa muli. Paalam.